Hello guys, welcome back sa ating channel. Sa video na ito ay gagawa tayo ng cellphone na hindi nagto-turn on. Nagcha-charge lang pero hindi magpa-power dahil nalubog po ang power button. Ayan po guys, kung napapansin nyo po, nagcha-charge po siya. Nakikita po ang percentage. Ang problema kapag i-power on po natin ay hindi po siya nag-on. Ito po yung risky na gawa. Kapag ayusin po natin ito ay possible po na masira ang screen. Dahil kung napapansin nyo po, basag na ang LCD. Kasi bago po ito mabaklas ay unahin po natin ang LCD. Ayan, kung napapansin nyo po, i-on po natin. Wala pong reaksyon ang power switch, nakalubog po ang power button. Ayan, kung napapansin nyo po, ang issue daw pala nito, hindi daw ito mag-unlock. Kapag nalubat ay hindi na ma-on. So yun po ang sabi ng may-ari at nalubat daw niya at hindi na i-charge. Ngayon ang nangyari, biglang hindi na nagpa-power kasi may tama ang power switch. So bago po ito mabuksan, kung napapansin nyo, wala pong screw sa likod. So uunahin po natin yung taas. So unang-una, tanggalin natin yung LCD. Pero bago po ito mabuksan ay napaka silan po ng LCD, pwede rin pong mabasag. So marami pong takot gumawa dito kapag ganito po ang sistema ng screen. Sa mga Samsung talaga, madalas risky kasi uunahin muna ang LCD bago mo makita ang screw, bago mo matanggal at ma-disassemble lahat. So ayan guys, inangat-angat ko po yung LCD. Napakasilan po nito. Kaunting mali ko lang po dito ay pwede po akong mag-abono. Sa ginawa ko po dito ay hindi ko po ito nilaban ng 50-50. Madalas po nito sa mga gumagawang iba, sa mga baguhan lang, sana sa videong ito ay makakuha kayo ng idea kung paano ito gawin. So ayan guys, bago nyo po mabuksan po ito, dahan-dahanin nyo po ang gilid at iangat nyo po yung pinaka-screen dito. Ayan, kung napapansin nyo po, isiksik nyo po sa ilalim ng LCD ang pinaka. Ayan, kung napapansin nyo po, meron pong bakal ang LCD niyan. Doon nyo po isiksik sa ilalim, huwag nyo pong isiksik sa gitna kasi possible yan na masira ang screen. Pwedeng magkaroon ng itim or mag-abono ka, pwedeng mag-blackout yan at hindi na makikita ang display dahil nasira ang LCD. At pwedeng matuluyan ang basag. So ayan guys, dito banda ay meron din niya flex, connected po yan sa back. So ayan guys, naangat ko na yung screen. Dahan-dahanin natin sa initan. Ayan, napakadelikado po niyan. Kunting mali ko lang dito ay pwedeng akong mag-abono. Sana hindi ako mag-abono dito. So panoorin nyo rin po guys kung nagawa ko ba ito. Ayan, kung napapansin nyo po, meron po yung sensor na box sa baba. Kunting mali mo lang din yan. Pag nagkamali ka ng angat ay pwedeng maputol yan. So marami pong ganito sa mga baguhan lang. Sana makakuha kayo ng idea kung paano ito gawin. So kapag basag na po ang screen ay unahin nyo po iangat yung walang basag. So ayan, dahan-dahan ninyo, lagyan ng kunting thinner para lumambot yung pinakadikit. So ayan guys, saka nyo iangat ang LCD. Dahan-dahan mo lang siyang iangat. Ayan, tastasin mo yung dikit. Meron po yan dikit sa taas. Ayan guys, ito po yung flex ng LCD. Ayan, tanggalin natin yung LCD muna. Ayan.
So ayan, yan po yung pinaka LCD. Kung napapansin nyo po, hindi po natin natuluyan. So sana hindi nawalan po ng display kasi konting mali lang din po dito ay possible na mawalan po ng display. Kamot po sa ulo, pwede tayong mag-abono. So depende na rin po yan sa mga gumagawa. Kung bago nyo po gawin ay pwede naman to ilaban ng 50-50. Pero dito sa ginawa ko ay hindi ko po ito nilaban ng 50-50. Pero nagdepende lang po sa singil. So kung pumayag naman ang mayari, edi go. So bago ang lahat pala, bago tayo magpatuloy, ayan, tanggalin natin yung screw. Mag-shoutout muna tayo dito. Ayan lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyo. Sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan guys, iangat na po natin yan, yung pinaka middle frame. So yan po yung pinagkakabitan ng LCD at yung motherboard. So dyan po nakadikit. So dito po sa paggawa nito ay hindi mo na kailangan galawin ang motherboard. Nakadikit lang po yan sa back housing ang power switch. Ayan, yan po yung connected, yung button sa flex. So naka-flex po ang power switch nito. Ayan, tanggalin muna natin. Yan po yung speaker. Nandyan po nakadikit ang power flex. So ayan, yan po yan guys. Inangat mo na po siya. I-check natin yan kung lubog ba yan, napingas ba, or durog na. So kung napapansin nyo po, hindi po sira ang power switch. So madalas po talaga nito ng mga ganito, nasa power button lang ang problema. Ayan, kung napapansin nyo po, yung power button niya ay nawala na po yun. Meron po yang titi-titi sa gitna or meron konting bilog para mag-abot doon sa power switch. So ayan, kung napapansin nyo po, yung power button nito ay bakal po yan. At yung gitna naman nito ay gumalang. Kaya habang tumatagal ay napipingas talaga siya at nadudurog ang button. So ang ginawa po natin para hindi na talaga babalik ay lagyan natin ng plastic. So SIM card po ang ginamit ko dito. Napaka-satisfied ang ganitong gawain dahil hindi na po madudurog ang pinaka-button. Ayan, ito po yung ilagay natin sa gitna. Kasi ang button sa gitna nito, yung nagkukunik doon sa switch, papunta sa switch ay gumalang. Kaya madalas po nadudurog habang tumatagal. Ayan, gumamit din po ako ng Mighty Bond. Ayan, yan po yung ginagamit ko para mas dumikit siya at hindi matatanggal ang pinaka SIM card. So yan po ang nagsisilbing button para magkukunik doon sa pinaka switch. Siya yung magsisilbing taga-tulak siya para mag-switch niya kapag pindutin natin. So ayan guys, yan po yon nasa gitna. So ilagay na po natin. Ito naman, kung mahaba po or sobra at matigas ay pwede nating bawasan gamit po ang soldering. So ayan, dahil nadikit na po yan, hindi na po yan basta-basta matanggal. Ayan guys, kung napapansin nyo po, kung gumagana na po siya, nagki-click na kanina, hindi po talaga siya nagki-click. So ayan, umangat na rin po ang button kanina, sobrang lubog po yan. Dahil doon po sa nilagay natin sa gitna na meron na siyang SIM card. So yun po yung nagsisilbing button para mag-click ang switch. So ayan guys.
Gumagana na po siya. So i-testing na po natin. So napaka-simple lang po ang ginawa ko dito, pero bago po ito mabuksan ay possible pwedeng masira talaga ang LCD at mapapakamot tayo sa ulo. So ayan guys, i-testing ko na siya. Huwag po kayong kukurap kapag ito mag-blackout. Ayan, ibig sabihin hindi po nasira ang LCD. Pwede po tayong mag-abono kapag nagkamali. So at itest natin yung power switch. Ayan, kung napapansin niyo po, kapag mawala po ang ilaw yan at pindutin natin ang button, kapag umilaw, eh ibig sabihin normal. So ayan, pawalain natin yung ilaw at pindutin natin ang button. Ayan, gumana agad ang button dahil po doon yan sa nilagay natin sa gitna. So ang kagandahan po sa paggawa dito, hindi na po basta-basta nadudurog. Ayan, kung napapansin nyo rin po, yung pinaka LCD niya ay basag-basag na talaga siya at napakadalikado na. Pwede na siyang maghihiwalay. Parang kayo ng jowa mo kapag nag-aaway. So ayan guys, nilinis muna natin ang pinaka-frame. So yan po yun, dyan po nakakonekta ang LCD para pag ibalik natin ay hindi umangat. So, ang dami pong dumi dahil ang model na ito ay napakatagal na po nito. Year 2017 pa ata itong model na ito or 2018 po. So review na lang po natin. Ang model po pala nito ay G5 Prime. So ayan guys, so dikitan ko na po siya. So Lula po ang nagpagawa dito. So hindi ko naman po ito siningil ng malaki dahil alam naman po natin na kapag matatanda na ay i-discount na natin ang kalahati yan. So kung gusto niyo po malaman kung magkano ang singil dito, comment po kayo at sasagutin ko po. Bahala na po yung mga bashers na nakakapanood nito, yung mga kapwa nating technician na magagaling. So hindi na po ako makikipagtalo sa inyo. So magaling naman, marami pong nagmamagaling na. Kasi yung sinasabi, mga basic lang daw po ang ginagawa natin. So dahil po sa basic na paggawa natin ay dito ko po binubuhay ang aking pamilya at ang higit sa lahat, dito po kami nakaipon ng malaki sa pagtsatsaga na gumawa. So sa mga marunong po gumawa dyan, saludo na po ako sa inyo. So ayan guys, nagcha-charge na po siya. I-on na po natin. So ayan, normal na po siya. Normal na po ang on. Pag on, wala nang sakit sa ulo. Sobrang pasasalamat po ni Lola na nagpaayos, taga lugar lang po namin. So ayan, ibalik ko na po yung SIM lahat. At itest natin mamaya, i-unlock natin kung gumana ba at normal na ba siya. So ayan guys, wala pong damage ang LCD. So ayan, i-brightness natin. So testing natin yung touch kung gumana pa ba kasi tinanggal natin ang LCD na basag na. So ayan, normal din po ang touchscreen, wala na pong problema, pati ang on-off. Malalaman po kapag okay, kapag i-unlock mo siya, ayan, nawawala ang ilaw at bumabalik. So ibig sabihin, normal na po ito. Ayan, kung napapansin nyo po, nakaangat na po ang power button. So yun lang guys, tapos na po tayo. Sana nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video.